Hi guys! Magluluto po tayo ng tuna pasta guys. Yan, nagpakulo na po tayo ng tubig. Lagyan po natin ito guys ng mantika. Para hindi dumikit yung ating pasta mamaya. Lagyan natin siya ng asin. At ilagay na po natin yung ating pasta guys. Ayan po yung gagamitin ko. Ayan po guys. Lagay lang po natin yan dyan guys. Then takpan po natin yan guys para maluto. See you mamaya. Hi guys! Ito na po yung ingredients ng ating tuna pasta guys. Pinakuluan na po natin yung ating pasta. Ayan na po guys. Meron po yan asin at saka mantika. Ah, mga ano lang ito guys ha. ten minutes lang po talaga ako pa nag-ano. Pero yung iba guys, ginagawa lang po nila itong eight minutes. Pero sa akin gagawin ko na lang siya ng ten minutes guys para tama po talaga yung luto niya. Then punta na po tayo sa ating simpleng ingredients guys. Mayroon tayo syempre, hindi mawala yung ating uh, sibuyas, ang ating bawang, ang ating asin, ang ating mantika, ating flour, ang ating uh, paminta, at yung ating butter. Meron tayong um, mushroom, at meron tayong uh, cream, dalawang cream. Tsaka meron tayo dito dalawang can ng tuna. At syempre yung ating evap milk ay hindi po mawawala guys. At uh, yung ating cheese pala guys, hindi ko pa kinuha sa ref. Kaya yun lang po guys, ang simpleng ingredients. See you mamaya guys. Hi guys, luto na po yung ating pasta. Magluto na po tayo ng ating cream. Lagay na po tayo ng butter guys. Lagay natin si butter. Tunawin na natin yung guys. Pag okay na po yung ating butter guys, lagay na po natin yung ating flour. Lagay na natin si flour. I-mix nyo lang ito guys. Lagay na natin si flour. Then, okay na po yung ating flour. Lagay na po natin yung ating cream. Lagay natin ang ating cream guys. Lagay na natin si cream.
Then, lagay na po natin yung ating all-purpose cream guys. Hayaan po muna natin ito guys. Mag-a-additional po tayo guys na isang cream. Nag-additional ako guys na isang cream. Yan po. Additional tayo na isang cream at maglagay po tayo dito ng paminta guys. Yan, ganyan ang paminta ang lagay natin guys. Tsaka konting asin guys, konti lang. Naman tayo ano sa asin dyan guys. Hayaan po muna natin ito guys ha. Balikan natin po ito mamaya. Hi guys, okay na po ito guys. At uh, mamaya ko na ilalagay yung cheese guys ha. Set aside muna natin ito guys. Then sa isang kawali, salang po natin ito guys. Antayin muna natin na okay na guys. Maglagay po tayo ng kunting mantika lang guys. Kunti lang. Ah. And maglagay tayo uli ng butter. Painitin muna natin ito guys para magano yung ating butter at saka mantika. Okay na po yan guys. Ilagay natin yung ating lagay natin si sibuyas guys. Maraming sibuyas dapat. At yung ating garlic, sama na po natin yan guys. Hayaan muna natin ito siyang maluto guys. Balikan natin ito mamaya. Hi guys, luto na po yung ating sibuyas at saka bawang. Ilagay natin yung ating tuna. Lagay po natin yung tuna natin guys. Sinama ko po yung sabaw ng tuna guys. Lagay natin si mushroom. Siyempre, timplahan natin yan guys ng konting asin. Konting asin lang din guys. Tsaka lagyan din po natin siya ng paminta guys. I-mix lang po natin ito guys. Hayaan natin maluto. Ang sarap. Takpan muna natin ito guys. Balikan natin ito mamaya. Hi guys, balikan na po natin yung ating nilulutong tuna at mushroom. Okay na po ito guys. Set aside muna natin ito guys.
Ibalik na po natin yung ating sauce na ginawa kanina guys. Okay, takpan natin yung ating sauce. Hi guys, so okay na po itong ating sauce. Yung ating cream guys. Ngayon, lagay na po natin yung ating cheese. Lagay natin ito lahat guys. Then, ilagay natin yung tuna. Lagay natin yung lahat guys. Then, ilagay na natin ang ating pasta. Lagay din natin ito lahat guys. Lahat na yan guys. Yan. Tsaka i-mix nyo po siya guys. Hayaan lang muna natin ito guys ha. Balikan na natin mamaya mayang konti. Ready to plate. See you mamaya guys. Ito na po yung ating tuna pasta guys. Ayan na po siya guys. Look. Ayan. Ready to eat. Tara guys, merienda po tayo. Merienda po tayo with tuna pasta guys. Ayan na po siya guys. Ayan. Thanks guys.